Magandang umaga, mga kasaka. So pag-usapan natin yan ng breather valve. Yan ay nakalagay dyan sa bonnet assembly. So usually nasisira yan katagalan. No? Makikita mo dyan sa makina mo, magko-cause pag sira na yan. Magko-cause yan ng mga leak sa mga oil seal. So pwede dito sa may ano, sa may mga governor oil seal, ganyan. Tapos dito sa main bearing oil seal, makikita mo yan. So pag nakita nyo nagle-leak yan, check nyo muna yan bago kayo magpalit ng oil seal. So yan, dyan lang yan nakalagay. Yan, oh. So yan, may bulitas kasi yan sa loob. Usually nasisira yan, natanggal yung bulitas. So yan, dyan lang yan nakalagay sa may bonnet. Sasalpak lang yan. Yan. So yan ang paglagay, push nyo lang dyan, tapos ipukpukin nyo ng pumasok yan. Dapat lapat na lapat kasi yan. So yan. So ayos na yan pag ganyan. Check nyo na lang din na nakalapat yung ano, yung breather valve. Yun, salamat sa panonood. Sa ulitin.